Tago ako.
Yun, buddy. Sindihan natin ulit.
Takot ako.
<laughs> Malakas to.
<laughs> Tago.
Uy! <laughs>
Nag-aapoy pa. Isang magandang araw mga buddy.
Isang magandang araw mga buddy.
At Happy New Year sa inyong lahat.
At Happy New Year po sa inyong lahat.
At dahil mag-New Year na, gagawa tayo ng kanyong kawayan para mabalikan naman natin yung panahon ng ating kabataan. Hindi na kasi alam to ng mga bagong kabataan ngayon, mga millennial na kasi sila eh.
Bago natin bubutasan to, putulin po natin mga buddy. At turo namin sa inyo kung paano paggawa. Sukat muna natin siguro yung ano.
Pambutas.
Ito, pambutas kasi mahirap din ano eh. Hanggang dito siguro buddy, no? Dito, no? Yan. Itong gamitin natin na lagari. <laughs> Puro kasi yung pangkahoy eh. Ito na lang. Mas maganda nito eh. Ayan, tama na buddy ah. Ayun nga pala mga buddy, itong susunod na gawin natin, tatanggalin natin itong buko. Bago natin babaritahin, umpisan muna natin ng ano ng gulok kasi mahaba yung barita eh, mahirap mag ano eh.
Bubutasin natin yan, buddy.
Para medyo matigas lang ito. Kaya madali naman, kaya naman pagtiyagaan to. Yun. Yun buddy. Medyo lumaki na itong butas sa bungad.
Ayan.
Hindi mo na ng barita.
Pwede na yan, buddy.
Oo. Yan.
Sunod na gamitin, barita naman.
Ano, barita naman. Ito siguro, ito kaya ang tulis buddy o ano.
Yep.
Ya.
Talagang kwarto-kwarto yan kasi, buddy, sa loob eh.
Parang patigaan na rin. <laughs> Oo, kailangan talaga ito mabutasan to eh.
Lusot na buddy. Ako hindi na mahugot.
Hindi na mahugot.
<laughs>
Hindi naman susobra yan sa dulo, buddy.
Oh, yan. Nako. Parang kumapit yung barita. <laughs> Hindi na
Doon, tama yung hindi makita ng araw.
Ay. Ay, ano. Ganda masimot yung pinakaano niya, no? Buko-buko niya.
Usod-usod mo kayo doon da.
Okay.
Oh. Yung pinasok na, naisipan natin dito man.
<laughs> Apat na ano na nga pala yan, no?
Muna. Yun mga buddy. Bubutasin naman natin ng barena.
Okay, buddy.
Dito kasi tayo magsisindi ng apoy eh. Para pumutok doon.
Tatlo. Ay!
Nako buddy, hindi kasya yung ating talim.
<laughs> Magkaiba man. <laughs> Malaki, malaki pala yung talim mo na nadala na yan.
Mali. Mali yung nakuha kong ba ng talim sa bahay.
<laughs> Kaganda.
Sayang, kaganda sana.
Oh, mas mabilis sana yun, ano?
Wala. Gugulukin na lang muna natin to, mga buddy.
Yan, gulok mo na siguro.
Oo. Ano muna natin? Papanipisin muna natin.
Sayang, barina sana, mas <laughs> mabilis sana eh, no?
Mabilis. Ayan guys, dahil nagka-problema sa laki ng talim yung barena, ganito na lang, improvise na lang tayo. Tiyagaan na lang natin ng vice grip.
<laughs> Nawa isa ba script? Body ang handle ah.
Nawa isa vice grip.
<laughs>
Iba ang Pinoy.
Maayos, ayos din ano? Pamaraan din talaga ang paggawa eh.
Iba ang Pinoy buddy.
<laughs>
Oh.
Oh, ubra din pala eh, no?
Ayos. Tagos na. Oh.
Ayun, lumabas na siya. Yun. Kunting linis na lang.
Ayos na to.
Ayun. Yun pala mga buddy, talian natin ng guma para safety tayo. Para matagal gamitin. Kasi pagka walang tali na ganito, baka madaling bumitak. Dito kasi unang bumibigay eh, pagka pumutok itong dulo. Ayun. Maglaka.
Dalawa ang gagawin natin tali. Dito isa. Ayun. Yun, okay na.
Pwede na ba natin testingin yan, buddy?
Pwede na to.
Sige, prepare mo natin mga gagamitin natin. Ayan guys, tapos ng talian ni Buddy Julie itong ating kanyong kawayan. Sa English ay bamboo cannon. Bali dalawa yung ginawa namin. Tag-isa kami. Ito sa akin at yung kanya. Yon. Testingin na natin. Ito ang gagamitin natin. Kalburo. Ito. Calcium carbide. Yan. Dati-dati ginagamit ito pang ano eh, pampahinog ng ano ba din, no? Mga mangga.
Oh, ng mga mangga, saging, gano'n.
Oh, hindi ko alam kung alam ngayon kung
Tapos nilalagay niya sa ano gagamit sa mga lampara noon.
ginagamit pa. Oh, lagay na natin itong dalawa.
Baka sobrang lakas siya, buddy. <laughs>
<laughs> Sabog ba to? <laughs> Testingin natin.
Pero <clears throat>
Nung una kasi guys, gaas ang ginagamit eh. Eh wala naman kaming makuna ng gaas.
saka mas maganda yan dahil kasi ano yan eh, kalburo.
Oo nga.
Mas malakas daw yung ganyan eh. Yun, umusok na buddy.
Ha?
Umusok na.
Makit ka ulit ng kawayan to ba eh? Pasok na ba?
Yun.
Meron na. Parang, gagamit tayo ng stick guys, oh. Ito yung stick. Kasi para safety tayo. Hindi tayo mapaso. Yan. Parang kinakabahan ako buddy ah.
<laughs> Parang malakas yata yan, buddy.
Happy New Year! Wala man.
<laughs> Ayaw. <laughs>
Malakas ang hangin buddy.
Oo, namatay yung ano, yung apoy.
Kaya.
Sobrang lakas ng hangin.
Tempo natin yung paghila ng hangin.
Dapat pala ano, yung kawayan na ano, no? Para malingas talaga.
Talaga.
Hindi kaya, no?
Namamatay sa kwan. Kaya. Ito kanina eh.
O yan. Kaya lang, basa na ng ano yan, tubig. Yun, wala ng hangin.
Pinagabot pa rin.
<laughs>
Talagang tumataas ang aking adrenaline rush.
Yun! Kalakas, buddy! <laughs> Nagulat ako, buddy, ha? <laughs> Ibang lakas, ano? <laughs>
Balahan kaya natin ng lata mga buddy.
Oh, sige, subukan natin.
Oo.
Kung kaya talaga, no?
Yan guys, oh, binalahan namin ng lata kung talagang tatalsik. Kasi nung kabataan namin, ganitong ginagawa namin eh. Okay buddy, ready na!
Oh, sige, buddy. Wait lang, ayaw tumalab yung ano. Okay natin. Uy, namamatay. Ayaw!
Doon nagbagsak guys. <laughs> Hindi.
Ang usok niya, sigurado to. Sigurado to.
Ano mangyayari kaya dyan?
Oh, lakas oh. Tira.
Kaya mo na, dito pa ako.
Ay, paputok lang pala na. Huwag na lang natin kanyo no, ng ano, kanyo. No? <laughs>
Tago ako.
Yun, buddy. Sinda natin ulit.
Takot ako.
<laughs> Malakas to.
<laughs> Tago.
Uy! <laughs>
Nag-aapoy pa.
Ayun guys, tapos na tayo pala sa paputok ng kanyong kawayan. Natisingan natin na talagang malakas nga pala. At saka bumalik tayo ulit sa pagkabata kasi tawa ng tawa eh.
Oo nga.
Tuwang-tuwa tayo ngayon sa ginawa natin kasi yung kabataan pa tayo noon.
<laughs> Buddy.
Ganyan ginagawa natin, talagang masaya tayo eh.
Ayun nga. Happy New Year na lang sa inyo lahat at na mag-ingat tayo sa pagpaputok ngayong New Year.
Yun lang po. Salamat po.
Salamat po.